Ano to eh, bago ako mag-Taiwan, naramdaman ko na to. Nag-gym kasi ako, no, tapos lumagatok yung dito ko, tapos hindi ko na pinansin. Tapos nung nasa Taiwan ako, doon lumala. To the point na nagmamanhid na yung dito ko. Sabi ng doktor doon, may yung lumbar ko daw, may lumabas na parang laman.
Ito yun. Ito yung tinatawag na lumbar. Para sa kaalaman ng lahat, baka may bagong manonood sa akin. Ito yung sinasabi ng doktor sa'yo. Ito yung mga lumbar natin.
Oo.
Yan, vertebrae lumbar. Yung sinasabi sa'yo parang may lumabas na ano, di ba na-check up ka na?
Oo.
Parang may lumabas, may nag-extend na laman.
Laman.
Ito yun, oh. Ang tawag dun is annulus fibrosus.
Ah.
Depende yan sa lakas ng impact. Meron pa yan tinatawag dito sa panloob na nucleus pulposus. Baka yun yung binabanggit niya kasi ito, napipirat to, nag-e-extend out din yan. Ayan, oh.
Oo.
Ganyan.
Mm, yan, yan.
Ang mas makirot, talagang mamamanhid ka ron hanggang paa, yung tinatawag na herniation. Ganito yun, oh, idol. Kasi, may dala ka bang files na, ano?
Check ko lang.
I-elaborate ko lang sa'yo.
I-check ko lang ko lang sa akin pa yung x-ray.
I-elaborate ko lang sa'yo. Ganito yung sinasabi.
Ay.
Yan.
Mm.
Ito na yung tinatawag na nucleus pulposus. Ito yung disc, napipirat din yan. Ganyan, oh.
Mm.
Napipirat, ganyan. Ito na yung pinakamalala. Diyan ka mamamanhid ng talagang
Sa gabi nararamdaman ko siya, hindi ako pinapatulog, nagmamanhid hanggang dito.
yan. Yan yung ano. Tingnan ko nga, idol.
I-check ko lang, sir.
Para makita natin kung ano talaga yung pinaka na-damage sa'yo. Tandaan nyo, pag, pag magbubuhat kayo, kasi si sir nag-gym daw eh. May tumunog daw, hinayaan niya lang. Tapos syempre, nakaalis siya papuntang abroad. Doon na. Syempre, doon sa abroad, dire-diretso trabaho.
Wala. Mm, twelve hours.
Hindi, hindi pwedeng kagaya nung magtatago-tago ka sa ilalim ng ano. Pa, pupunta kang C R, magyoyosi-yosi ka ron.
Check ko lang, sir, ah.
Hindi pwede yan sa abroad.
Wala na yata eh. Pero yung tama yung sinabi niya, sir, na may lumabas nga na laman.
Yun, yun yung sinasabi ko sa'yo. Yun yung mas malala. Mamamanhid ka dyan sa ano.
Mm, tapos to the point na dito, nag ano, sumasakit minsan kahit bago ako umuwi dito sa Pinas, nararamdaman ko siya.
Hmm, sige. Sige, tanggalin mo yan. Sir, yung ganun kasi, ang ibig ko lang, ang ibig ko lang sabihin nung ganun, pag mas malala ang damage, hindi ka, minsan hindi kaya ng isang session.
Ah, sige.
Hindi kaya ng isang session. Talagang kailangan, kung hindi ka man pupunta rito, kung hindi ka magpa-session sa akin, sundin mo yung ituturo ko sa'yo ha, para ma-maintain yan siya.
Alagaan.
May pain siya kasi punit, may sugat eh.
Ah. Ah.
Punit yun eh, pero bearable na siya.
Ah.
Kumbaga, hindi na katulad yung pag natutulog ka. Higa ka nga, tignan ko nga kung kaya mo. Kung merong mga mamamanhid, kung merong may nakatukod, higa ka nga.
Kaya naman. Pwede lang.
Ayan.
Wala naman. Pero dito, pinaka-worst, masakit tong dalawa.
Meron yan dyan, masakit.
Ah, ngayon gumana lang ako, may nararamdaman ako dito.
Ayun nga yung sinasabi ko eh. Ito nga, ito nga yung sample, pagka humiga ka ng ganyan, may nararamdaman ka.
Mm.
Dapat wala. Okay.
Oo.
Upo ka ulit. Sige, baka, na, baka mamanhid. Yun yung, kaya kita pinahiga para malaman natin kasi kailangan na ipaplastar mo ng maayos yan.
Mm. Oo.
Pero kung may parang, ayan, may sasakit na siya, mga ilang segundo, hindi po pwede yun. Kailangan nakabalot. Kailangan may salansa natin yung likod mo.
Okey.
Yun ang, yun ang aalisin natin. Relax lang. Okay, tayo ka. Okay, higa kang patagilid.
Ano ito?
Yan. Kailan ka ba nag-gym before? Tayo, usog ka.
Twenty ano pa, twenty twelve pa.
twenty twelve pa.
Tapos nakaalis ako ng papuntang ibang bansa, twenty seventeen. Twenty twenty eighteen doon ko na naramdaman kasi mabigat talaga binubuhat namin eh.
Doon na lalo lumala. twenty eighteen, twenty-four na ngayon. Di six years ka nang nagdudusa.
Oo. Hindi lang ako nakauwi ng COVID.
Relax mo. Ah, yun. Kabilang side. Tandaan nyo, yung mga bago nanonood sa akin, nagbuhat kayo, may tumunog. Kung ganito, ah, ibalik nyo pa kabila. Tiisin nyo kasi kailangan yun. Ay, tapos haplusan nyo ng pau, makaka-recover kayo ron. Usog ka konti. Basta i-balance nyo ha, pag ganyan ha. Pag ganyan. Huwag nyong iihiga. Naku. Kahit masakit yun, at least. O kaya, dalhin nyo na kagad dito sa akin. Relax. Pag napabayaan kasi yan, mamamanid yung mga paa nyo. Ibig sabihin, yung mga nerve nyo, nagkaroon damage na. Okay, tama ka.
Sakto yung mga
Taiwan. Taiwan mo, di ba, tol?
Mm.
Napakaliit lang ng Taiwan mo, pero
Sobra.
ang daming manggagawa.
Daming Pilipino dun.
Kunti na lang ata Taiwan is Pilipino na marami.
Oo. Lalo diyan sa may ano,
Alam mo kung bakit? Yung impact nga.
nandito sa ano.
Di ba pumutok yung disc mo? Siyempre, ang, pag, ang bigat natin, pag ganun tayo, nako-compress.
Mm. Oo.
Eh, pag nakakaldag pa yung chug, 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 napipirat kasi wala nang depensa yung ano, hindi na, hindi na buo.
Oo.
Tihaya ka. Hindi na buo yung ano eh, disc natin. Pero maghihilom naman yan, idol.
Oo.
Ang problema lang,
Taas na yung balakang mo, sir.
Iwasan mo muna yung magbubuhat ng mga sobrang bibigat.
Ay, oo.
Dalawang oras.
Tsaka ang problema, pag nasira yung disc nyo, hindi na yan siya bumabalik. Kung dati ganito kakapal, nasira siya, ganito na, ganito na yan.
Hmm.
Hindi na yan bumabalik kung, kung two centimeters siya, hindi na yan babalik sa two centimeters pag nasira na yan. Okay, inhale, exhale. Ang nangyayari dyan, naiiwas na na natin yung pagkaipit ng mga spinal cord, spinal nerve.
Sir,
Yan, kaya gumiginhawa tayo, kaya nawawala yung sakit. Tapos, syempre, sa tulong ng mga exercise natin, kahit papano, naiibsan yung mga ano.
Nababawasan.
Okay, tapos, syempre, nag-exercise tayo, kailangan natin i-massage.
Oo.
Pansinin mo ngayon yan. Tingnan mo, nakakatagal ka na.
Oo, medyo nawala na yun, wala na.
Wala na yung sakit. Oh. Yan ang kailangan. Hindi katulad kanina, humiga ka pa lang, ayan na, parang alam mo, parang may, may naiipit na.
Meron.
Kailangan nakaplaster yung likod natin.
'Pag gumaganyan ako sir meron siya, ganun.
Pag nakaganyan, nakatwist.
Oo, nagtutwist.
Eh, syempre, hahara-hahanapin mo yung sugat eh.
Oo.
Eh, eh, hindi ka naman nakahiga na nakagano.
Oo, tama.
<laughs> Higa ka ba ititikit? Yan ang ibig ko sabihin, nakaplaster. Pag nakaplaster siya, ibig sabihin yan, tugma na yung mga vertebrae mo, idol.
Okey. Oo.
Pero syempre, kunyari ito, gaya na nga sinabi mo, may lumabas na laman dito, sabi ng doktor.
Oo.
Pag it-, tin-, itinaas mo, tiningkayad mo to ng pagganon, syempre, masasabit siya.
Gumagalaw. Oo.
Masakit. Pero hindi naman pangkaraniwan sa tao, naka, nakaganon eh.
Oo.
Gaganon ka ba? Kailangan mo bang gumanon?
Hindi naman.
Ang pangit, di ba? Okay, upo ka. Yung normal lang na posisyon ng mga pangkaraniwan, yan, ganyan. Pag nakaganyan, okay naman.
Okey naman, parang no normal, tsaka parang naramdaman ko medyo kumakapal na yung dito ko.
Okay.
Yung parang Guman oo, guminhawa siya.
Nagkaroon na ng move, ay yung parang dumalo yung dugo. Okay, sige, thank you. Idol, huwag mo lang ililigo to ngayon ha.
Oh.
Bukas na kasi siyempre nag-traction tayo tapos yung mga cracking dyan sa balakang mo, malaking bagay.
Oo.
Yan ang nagpaayos sa atin. Kaya yung nagsasabing tunog, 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 baliwala yan. Hindi nyo masasabing baliwala yan kasi maraming gumiginhawa sa ganyan.
Kaila Kailangan ko ba magpa-session sakali?
Idol, pwede kang magpa-session dito kasi nga hindi kaya na ano. Pag may natira pa, Thursday, balik ka uli dito.
Balik. Oo.
Kahit hindi ka na mag-book.
Oo.
Kasi weekly ang ano yun. Pero pag ka-bearable na, kumbaga, bah, swerte na tsamba ng isang session.
Oo.
Ka- meron pa talagang may pain pa yan dyan sa loob. Pero hindi na yan kagaya kanina na ano, natanggal na kasi yung mga ipit-ipit na mga sciatic nerve.
Meron pa.
Ngayon, ang maintenance mo lang yan, pagkagising mo sa umaga, tayo. Mm. One, I-cross mo.
Gano'n.
One, huwag masyado malakas. Kabila. Yan lang. Two.
Ah, okey.
Upo ka. Pag yan, kunyari, sa susunod, siyempre, maaari kang bumalik pa sa Taiwan eh.
Oo.
Bago ka, pag, pag nag, bago ka magtrabaho, haplusan mo na yung balakang mo ng pau.
Oo.
Magbaon ka ron ng, o kaya kung may mabibili kang pau doon, di mas maganda.
Oo.
Tapos, tag-isa lang kada morning.
Okey.
I-maintain mo lang yun, hindi ka aabot sa pamamanhid, hindi ka aabot sa kagaya ng nararamdaman mo pag nakahiga ka.
Oo. Masakit.
Tapos may nagagraw na hindi mo malaman kung saan saan.
Oo.
Yun lang ha.
Oo. Ah.
Huwebes, kung meron pa, balik ka. Pero kung wala na, manatili ka lang sa tinuro ko.
Okey. Okey.
Okay?